Mo sa panahon karon nato, panahon ngayon, ano masabi mo?
Sa panahon ngayon, lalo malakas ang ulan. Wag na wag tayong lalabas ng bahay kasi
Oh, so, ayan sila, narinig niyo na. Baka yung lalabas basta-basta sa bahay, guys, kasi ano, sobrang lakas ng ulan. Hindi natin alam yung mga. So ngayon, guys, grabe lakas ng ulan. Ayan, shoutout pala, shoutout, shoutout. So, mayong hapon, mayong hapon. Ayan, shoutout sa akong amigos. So, mayong hapon, sobrang lakas ng ulan, grabe oh. Kita yan sa labas. Diwa na yung makita. Pag makita ko, kay puti man ko. <laughs> Woo! Sobrang lakas ng ulan, oh. Grabe. Grabe, lakas. Lakas nga, oh. Yan. Sobrang lakas nga, tingnan niyo. Oh. Grabe, lakas. Matagal na to, kanina pa to, kanina. Ngayon ko lang na na-videohan ba, na-videohan. <laughs> Lakas ng ulan. Ah, ipakita ko ulit ha. Akong ipatanawan niyo ba, promise. Grabe ang lakas. Oh, akyat tayo, tayo, akyat. Akyat tayo, akyat. Sobrang lakas. Oh, wala na yung makita. Ano makita nga kasi sobrang lakas. Anong masasabi mo sa panahon karon nato? Panahon ngayon, anong masasabi mo?
Sa panahon ngayon, lalo malakas ang ulan. Wag na wag tayong lalabas ng bahay kasi
Oh, so, ayan sila, narinig niyo na. Baka yung lalabas basta-basta sa bahay, guys, kasi ano, sobrang lakas ng ulan. Hindi natin alam yung mga mangyari sa daan, sa mga. Basta!
Pwede naman, kung talaga sabi kayo sa ulan, ligo lang.
Ah, ligo? Ganon?
Oo.
So, ang ligo daw. So, nindot. Okay siya. Okay yung payo niya. Ligo. Maligo kung gusto niyo maligo. Pero, delicates pa rin. Delicates.
Sa ngayon, wala, alam mo naman panahon ngayon, eh, wala ano eh, di ba?
Oo.
Kahit kung
Di ba narinig nyo kahit mag-ingat daw. So, ingat na lang talaga tayo. So, hanggang dito na lang. Okay, lakas talaga ng ulan. Lakas. So, mag-ingat na lahat, guys. This is your proud Bisdak boy, Dagie Boy, with my friends, Albert Rebezelo. Cheers!